Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagbitiw bilang House Speaker si Leyte First District Representative Martin Romualdez sa gitna ng kontrobersya sa mga flood control project.
Kusang loob anya ang pag-alis niya sa pwesto bilang tugon sa isang panawagan ng kanyang pinsang si Pangulong Bongbong Marcos nitong SONA.
Pinalitan siya bilang speaker ni Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third na umaming may pagkukulang sila kaya humihingi ng pagkakataong makuha ang tiwala ng taong bayan. At mula po sa Kamara, nakatutok live si Tina Panganiban Perez. Tina.
Mel, Emil, Vicky, nangyari na sa sesyon kanina ang ilang araw nang umuugong na magkakaroon ng bagong speaker ang Kamara.
Sa pag-akyat ni Leyte First District Representative Martin Romualdez sa rostrum, formal niyang ipinaalam sa mga kasamahan sa Kamara ang kanyang pagbibitiw bilang Speaker of the House.
After deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Kahapon pala, umugong na ang kanyang pagbibitiw sa pwesto sa gitna ng mga alegasyong korupsyon sa mga maanomalyang flood control projects at may mga kongresista umanong kumuha ng kickback sa mga ito.
The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y maibalik. The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this House, and on the President I've always sought to support.
Dagdag niya, ang kusang loob na pag-alis sa pwesto tugon sa panawagan ng Pangulo.
Leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go.
so that this institution may endure stronger than ever before.
Sa resignation ni Romualdez, sinimulan ng botohan para sa kanyang kapalit. Iisa ang nanominate, si Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third.
two hundred fifty-three votes.
At sa botong two hundred fifty-three na pabor, twenty-eight abstentions at apat na hindi bumoto, inihalal bilang susunod na House Speaker si Dy. Pangako ni Dy
Under my leadership, this House will change. I will not defend the guilty, and I will not shield the corrupt. Gaya ng paninindigan ng ating Pangulo, no rank, no ally, no office will be spared from accountability. We must strengthen the Oversight Committee and fully cooperate with the Independent Commission of Infrastructure. Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect, to protect the Filipino people.
at ang kanyang panawagan sa taong bayan.
Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan niyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
Bago ang botohan ngayong araw, kagabi pa lang ay nagtatanggal na ng gamit sa tanggapan ng speaker, kabilang ang nameplate ni Romualdez. Ngayong hapon, halos tapos na ang pagbakante sa opisina bago ito gamitin ni bagong Speaker Dy.
<clears throat>
Faustino Bojie Dy the third para Speaker.
Pagkatapos ng botohan kanina ay uh, pinag
Because they're not, I think they're not ready to run yet.
Pagkatapos ng botohan ay pinagtibay ng Kamara ang isang resolusyon para kilalanin ang liderato at kontribusyon ni Romualdez sa lehislatura at sa public service. Ang sumunod naman dito ay ang pag-adjourn ng sesyon. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Tina Panganiban Perez.